We've seen and we've heard reports of that during the last campaign na sa distribution ng DSWD, dumarating bigla <laughs> yung mga politiko at sila na ang nagbibigay, no, sa ayuda instead of the DSWD, as you've said, which has the mandate to do this function.
Traditional politics. Traditional politics. Kahit hindi mo naman pera yan, gagamitin mo para sabihin na sa akin galing to. So magkakaroon ng utang ng loob. So the next time around, next elections, dapat ako yung piliin nyo kasi binigyan ko kayo ng ayuda. Kasi dito naman, kunwari sa Davao, oh, kunwari, may sunog, may baha. Ang CSWDO, lahat ng mga departments, ide-deploy yan. Kung meron mang politiko dyan, they're there just to do an ocular visit, everything is going well, di ba? Yung ganon. Kung okay pa ba yung mga nangyayari, tama ba, may kulang ba? Pero yung pera na yan, nandyan na yan. It's supposed to be allocated already kasi hindi mo naman maiiwasan talaga na may mangyari, di ba? So ngayon, kung ginamit mo sa politika, binigay mo sa mga congressman, inubos mo doon so that you can acquire allies, katulad nung midterm elections, pag may nangyari talagang totoo, like yung recent baha doon sa ano, Manila, saan mo kukunin? Pinamigay mo na lahat eh. So, the next thing that you do is maybe you would realign pera ng mga ibang department doon na naman sa ayuda. So, mawawalan ng pera yung ibang mga institutions like DepEd, yung PhilHealth, isa yan, di ba? Bakit nila kinuha yung pera sa PhilHealth at hindi natin alam talaga kung saan napunta and they're not telling the courts because they keep on moving the oral arguments kung saan nila ginamit yung pera sa PhilHealth. Which I would speculate talaga na napunta talaga yan sa ayuda.